Hello, hello, good morning mga kabisnes. So ito mga kabisnes, nagbubukas na tayo ng ating tindahan. So ganito yung ano natin, ating araw-araw na ginagawa sa tuwing magbubukas tayo ng tindahan. So tuloy-tuloy lang tayo sa mga, mga kabisnes sa ating pagtitinda kahit medyo matumal lang ngayon na buwan kasi masya, masyado talagang mainit. So yung mga tao natin, yung mga customer natin is hindi sila masyadong lumalabas ng bahay kasi sa sobrang init. At yung ating sa eskwelahan naman is laging suspended yung klase dahil sa heat index. So yun mga kabisnes. So tuloy-tuloy lang tayo sa ating pagtitinda. So ito, ito talaga yung ano natin, ating araw-araw na ginagawa. So nagbubukas tayo ng ating tindahan. At yun, hindi ko pala na video kanina yung ating mantika is uh, uh, tinatransfer ko na sa ating palanggana para mahiwalay yung ano, yung mga lumulubog na harina sa ating kawali. So yun, naglagay na tayo ng ano, plato sa ating musador, sa ating cabinet, at yung ating screen na ating dinidisplihan para ano, yung screen kasi at yung plato, doon kasi yung plat, yung mga tulo na mantika doon sa plato mapupunta kasi ang, ang ating gamit is screen. Hindi na, hindi na ako gumagamit ng Manila paper kasi ano yun, madaling lumambot ang ating ano doon, ating fried chicken kasi yung mantika niya is na nai-stuck doon sa papel, kaya madaling lumambot ang ating mantika ay ating fried chicken. So yung mga business, nagpalamig na ako ng gravy. So nilagay ko na sa ating lagayan ng sauce. So ano lang talaga, medyo nat <laughs> natapon ko konti yung ano natin, ating gravy. Pero konti lang naman yung natapon. Okay, okay lang mga business. So pasensya nyo na ano mga business ang ating tindahan na medyo malang, walang, wala siyang pintura <laughs> kasi wala pa tayong budget dyan. At ayun, pero sigurado naman ako na ang ating area is napakalinis talaga yan mga business kasi bago ako uuwi ng bahay is nililinis ko talaga yung ating ating area. Yung mga tap, natatapon ng mga harina, so atin yung atin yung nililinis, yung mga tumitigas na harina sa sahig, mga kuan natin eh. So atin yung nililinis, nililinis talaga mga business. So sinigurado ko talaga na linis yung ating area bago ako uuwi ng bahay para walang mga ipis, mga daga na dumadapo sa ating mga area, sa ating mga gamit. So yun mga ka-business, sipag at tiyaga lang talaga ang ano natin ito sa ating pagninegosyo sa fried chicken. So lalong-lalo na sa pag ano, ganito pa kaliit ang ating business sa fried chicken. So kailangan pa talaga na tayo pa talaga mismo ang kikilos kasi hindi pa tayo mak-, hindi pa natin kaya na magsweldo ng tauhan natin kasi yun nga, maliit pa yung ano, ano natin ang ating business. So tiyaga lang hanggang magiging ano din, makuha natin yung ano natin, yung ating goal na lumaki yung ano, yung ating business at maka, makaano na tayo, maka pag-relax din tayo pag ano, pagdating ng tamang panahon kasi pag lumago na yung ating business, so hindi mo na kailangan ano, kumilos ka pa. So bale yung mga tauhan mo na ang pwede mong gumawa sa mga ginagawa mo ngayon. So tiyaga lang mga ka-business. <laughs> Yun lang ano lang, lang talaga natin ang ating pinaka labanan dito, tiyaga, sipag at diskarte. <laughs> Kailangan may diskarte din. Wag din, wag din naman po ano, puro, puro tiyaga, sipag lang. Kasi pag wala kang diskarte, so wala din. So parang ano ba? Parang work smart. So wag kang mag ano, hindi ka mag hindi ka puro hard work lang. So mayroon ding mga ano, diskarte. So yun mga ka-business ang ano natin. So yan, magsasaing na tayo ng ating ano, kanin para <laughs> kasi medyo gutom na rin ako dito mga, mga ka-business kasi wala pa, hindi pa ako nag-breakfast, kaya ayan, nagsasaing na tayo kasi pagkatapos natin dito magsaing, kakain na tayo. So bale ano, bago tayo mag ay habang ano, habang nagsasaing tayo ng ating kanin, so bale piniprepare na natin yung ano, ating mga gamit sa pagluluto ng fried chicken at magluluto na rin tayo ng ating fried chicken para kapag katapos nating magluto, luto na rin, luto na rin ang ating kanin. So pwede na tayong kumain kasi tapos na natin, tapos na yung ating mga gawain. So hintay na lang tayo ng mga customer na bibili. So bale sa pagluluto ko ng fried chicken mga ka-business, bale utay-utay lang talaga. Una, magluluto lang ako ng tamang-tama lang pang ano, tapos pagdating ng sa mga alas diyes, mga ten o'clock, ten thirty, so yun, magsisimula na yan mga ano, magsisimula na yung mga customer natin na bumibili. So kaya diyan na ako mag ano ng magluluto ng sagad-sagad para ano, hindi tayo ma Maaabutan ng customer natin, hindi tayo ma mauubusan ng luto na fried chicken. So yun mga ka-business. So bale piniprepare ko na yung ano ating breading mix kasi magluluto na tayo pagkatapos ni, pagkatapos nito. At yun mga ka-business, yun lang ang ano natin, ating araw-araw na ginagawa sa ating tindahan sa tuwing magbubukas tayo ng ating tindahan. So yun mga ka-business, sa mga baguhan pa sa ating video, so paki-follow and share sa ating video, at kung mayroon kayong mga marami nakukuhang mga idea. So yun, thank you for watching and God bless.